Yun na nga mga ka-idol, ah, hindi ko naman iniisip na pupunta ako ngayon, pero kailangan ko pong pumunta talaga mga ka-idol kasi uh, uh, hindi niya nagagamit yung ilaw dahil uh, hindi, hindi siya marunong kung paano mag-connect po. Hindi niya ma tawag doon, hindi niya ma Oh, hello mga ka-idol, ah. Nga pala mga ka-idol, ah. Ngayon pa lang po ako magsimulang uh, mag-video mga ka-idol, ah. Kailangan ko po pala na puntahan yung idol. Hindi daw po siya marunong mag tawag dun. Hindi daw po siya marunong magpailaw. Hindi daw gumagana yung solar na binigay ko sa kanya kasi putol daw yung wire. <laughs> Yun na nga mga ka-idol, ah. Hindi ko po na, na nakabit yung yung ilaw niya nakaraan kasi uh, inuna ko po yung sa lolo ko doon. Yung, uh, nakita niyo naman po na may matanda po ako na ito na po, pahinga muna po. Nakita niyo naman po na binigay ko nga po sa kanya yung isang ilaw ko at kinabit ko yung panel, pero yun nga mga ka-idol, nakalimutan ko naman na nakalimutan kong ano nakalimutan kong ah uh, tawag dun, nakalimutan ko po mga ka-idol na nakalimutan ko po mga ka-idol na ibukas yung ay, uh, nakalimutan ko mga ito na nga mga ka-idol, ah. Pahinga muna po ako. Saglit lang po. Oo nga pala, magandang umaga po mga ka-idol. Ah, ngayon nga po pala is babalik po ako doon sa bundok po kung saan po ako nagbigay ng panel. Pero ah, dito po ako sa kabila dumaan po mga ka-idol kasi ah, wala po talaga akong masakyan. Maganda sana kung doon ako dumaan kasi ah, nakasakay po ako. Pero ah, dito po ako dumaan mga ka-idol sa kabila kasi wala pong masasakyan din naman eh. At saka kung dito, shortcut po dito, ah, may yung nga lang po is wala ka talaga makikitang bahay dito mga ka-idol kahit isa. Uh, di tulad doon sa kabila kahit papano, uh, kahit may mga madalang lang na bahay pero at least mayroon po. Pero dito po is wala ka talagang makikitang uh, bahay po dito. Pero o nga pala mga ka-idol, ah, sina-shout out ko po si Ma'am Shi po. Ah. Hello po ma'am, magandang umaga po ma'am. Thank you, thank you po ma'am talaga ma'am. Ah, sa pala, parati pong pag-support po sa amin ma'am. Ah, thank you so much po ma'am sa inyong dalawa ni Sir Tom po ma'am. Siyempre sa aking mga kasamahan po sa Team She Warriors po. Shout out po sa inyong lahat mga tol. Ha. Siyempre kay Sis Jenny, ah, kay Miss Jenny Payat Vlog.
Syempre kay Kelvin Tol. Ah, ingat kayo tol sa bawat explore nyo. At saka syempre sa aking iba pang mga kasamahan, kila Kuya Dax, uh, kila Kuya Jigo, kila Kuya Alpha, kay Dante Explorer, uh, sino pa ba sila Goiski, uh, sila Abdul, uh, sa lahat po ng mga kasamahan ko, uh, shout out sa inyo lahat tol, mag-ingat kayo sa bawat explore nyo. Pero ako ngayon mga kaidol, ah, hindi po ako mag uh, explore po, hindi po ako mag-explore, kundi uh, babalikan ko po yung uh, bahay po kung saan po ako nagbigay ng solar po mga ka-idol, kasi kinabit ko na po yung panel nun. Pero dahil nga po mga ka-idol is hapon na, uh, nagmamadali po akong umuwi at alam nyo naman po na sinusundan ako nung time na yun. Kaya hindi po ako nagpaabot ng gabi po mga ka-idol, ah. Mas minadali ko na makauwi kaagad. Sabi niya sa bahay, ah, may nagpunta doon sa bahay na na yung kapitbahay nila na yung ilaw daw na binigay ko is di, hindi gumagana dahil putol daw. Putol daw po yung wire. Yun nga po mga ka-idol is nakalimutan ko po na ang panel is ang panel po is may wire po yun na nakakunik dito sa may ilaw at putol yun, parang sinusuksok lang po yun para mag-ilaw. Pero siguro po dahil uh, hindi naman sila marunong mag, uh, magkabit, uh, meron siyang papunta dito na kapitbahay niya. Uh, nakita ko po kaninang umaga sa palengke, nagkataon lang talaga na nakita ko at sinabi niya sa akin na yung binigay ko daw ang ilaw, sabi ng kaibigan ko is hindi gumagana. So mabuti na lang po at nakita ko siya dahil kung hindi ko po siya nakita is hindi pa ako makakabalik dito kaagad. Mga patagal pa ako siguro makakabalik dahil uh, babalik na ako sa pag-i-explore mga ka-idol. Tutulong nga ako sa uh, pamilya ni Kuya Dax para ma-rescue na rin po kasi uh, sa lahat po uh, siya na lang po yung hindi pa namin nare-rescue. Pero ngayon po mga ka-idol, kailangan ko po muna mga ka-idol uh, mag ano po mga ka-idol mag uh, mag balik muna doon sa bahay na kung saan uh, kila Ate uh, Margie, uh, kailangan ko magbalik doon sa kanila kasi ayusin ko po yung uh, ilaw na binigay ko. So tara mga ka-idol, samahan niyo po ako. Tara mga ka-idol. So ngayon po mga ka-idol, ah, kailangan ko lang po talaga na mag mag-ingat po talaga sa papunta dito dahil uh, kita nyo naman po mga ka-idol, malayo po dito at hindi po talaga, aray, hindi po talaga makakakita ng ano talaga dito mga ka-idol eh. Wala po talaga mga bahay dito at ito talaga minsan po ay hindi po talaga ako naglalakad dito mag-isa dahil ah, kahit anong sigaw ko dito eh, wala akong uh, walang makakarinig sa akin mga ka-idol, kaya mas pinili ko ditong magdaan. Pero huwag po kayong mag-alala mga ka-idol, ay dala ko po yung protection ko at, at may baril din po ako kung kinakailangan mga ka-idol. Siyempre po, Makita nyo naman po doon ako. Punta pa po ako doon sa may kanyuga na yun, mga ka-idol, dahil doon ako nakaraan. Motor. May mga motor po mga ka-idol. Dalawang motor. May dalawang motor po. Ayun o. Ayun o. Putik. Mga ka-idol, parang may mga may mga biglang lumabas po ng mga tao po. Mga ka-idol ah. Mga ka-idol ah, napansin niyo po kanina mga ka-idol ah, may dalawang motor na dumaan. <clears throat> May dalawang motor po na dumaan dito, pero ayun na nga mga ka-idol ah, hindi ko naman alam kung ano kung ano at kung saan sila pupunta, pero ngayon naman po is wala naman po tao dito. Pansin nyo naman po, ah, wala akong makikitang wala. Napansin nyo naman po mga ka-idol ah, talagang wala akong ah, nakikitang kasamahan dito mga ka-idol. O kaya makakasama o kahit makakausap, ah, wala talaga akong nakikita dito kasi malayo-layo pa yung lalakarin ko mga ka-idol ah. Hindi pa ako uh, as in nakakaabot sa kalahati. Kasi tingin kung makikita niyo po mga ka-idol, ang layo pa ng lalakarin ko po. Tapos papunta pa po ako doon. Punta pa po ako doon. So, yun na nga mga ka-idol ah. Kailangan ko po makatawid doon. Mapapunta po ako doon sa may mga kanyuga na yun mga ka-idol. Kasi ito yung daan doon. Shortcut po ito doon eh. So ngayon mga ka-idol, ah, shortcut po ito doon. Pero, ayun na nga mga ka-idol ah, hindi ko naman iniisip na pupunta ako ngayon. Pero kailangan ko pong pumunta talaga mga ka-idol kasi ah, ah, hindi niya nagagamit yung ilaw dahil ah, hindi, hindi siya marunong kung paano mag-connect po. Hindi niya ma tawag doon, hindi niya madugtong po yung yung ah mga ka-idol, parang may sumusunod sa akin ah. Parang may naririnig ako nagsasalita kanina pero ah, baka ano lang.
Wala naman akong kaba mga ka-idol ah. Pero syempre tulad ng sinabi ko po, eh, mag-ingat lang po ako kasi uh, hindi naman natin hawak yung isip ng mga tao. At kung dito po mga ka-idol, parang may naririnig akong ano mga ka-idol. Parang may naririnig akong ingay. Akala ko may sumusunod sa akin. Ah, wala naman pala. Pahinga muna ako. Ah, wala naman pala mga ka-idol. Akala ko lang po ah, may sumusunod sa akin. Pero kasi parang may naririnig ako ng mga ingay po. Pero ah, mabuti naman at tiningnan ko yung ah, mga ka-idol. Wala ni na nga mga ka-idol. Pero yun na nga po. Kailangan ko muna magpahinga po mga ka-idol dahil ang sakit ng paa ko. Kailangan ko pong balikan yung bahay kung saan po ako uh, naghatid ng panel nakaraan mga ka-idol kasi ah, may nakapagsabi po sa akin na hindi daw po gumana yung panel. Eh, na, sa sobrang madali ko po nung time na yun, eh baka hindi ko yun nadugtong po kasi uh, dinudugtong po yun eh. Ah, meron dun sa may maliit na ilaw, yung sa ilaw may ganito kaiksing wire, ganito. Tapos hindi ko na hindi ko napansin ko na idugtong ko ba o ano ko, eh, sabi niya putol daw yung uh, ilaw. Kaya mga kaidol, ah, kailangan kong balikan po kung ano ang nangyari, bakit di niya nagagamit. At naituro ko naman na maayos kung saan ikukunik yun, baka hindi niya lang na, na ano, kasi alam niyo naman po mga kaidol, ah, wala yan talaga sa bundok po yung mga ganong-ganong ilaw kasi ah, nasanay lang po kami doon ng mga ano lang po ang ginagamit, yung gaas o, o kung ano pa. Pero kung sa mga ganong-ganon mga ilaw mga kaidol, ah, hindi ko rin po talaga alam kung paano gamitin yun. Pero uh, kisabihan ko siya, may nakalagay naman na eight hours, tapos may nakalagay na five hours. Uh, pindutin niya lang lagi yung on, tapos kung saan doon ang gusto niya na, na oras na bukas yung ilaw, uh, doon lang niya uh, pipindutin. Pero yun na nga mga kaidol, dahil, uh, dahil nga first time din niya na magamit sa ganong ilaw, ah, baka hindi niya rin talaga uh, nakuha kaagad kasi uh, hindi po ako nakabigay po ng maayos na instruction dahil uh, umalis po ako kaagad nun mga kaidol dahil nga po uh, merong nakasunod nun sa akin na na mga tao. Uh, kita niyo naman po sa video ko na talagang sinusundan po ako, hindi ko alam kung bakit, pero uh, yung maputi na lalaki, ay yung puti na nakaputi na lalaki, uh, malayo pa lang napansin ko na talaga siya na parang sumusunod. Inisip ko lang po na nakasabay ko lang siya o ano.
Uh, baka may pakay lang din siya doon. Pero hindi ko talaga in-expect na ako yung sinusundan niya or nagkataon lang ba na magkasabay kami. Pero doon pa lang po sa pagbaba ko ng sasakyan po is andoon na po yun siya. Ah, nakita ko na po yun siya doon mga ka-idol at hindi ko naman inisip na uh, susunod siya sa akin o ako ba talaga ang sinusundan niya. Pero hanggang sa nagtawid ako sa ilog mga ka-idol, ah, nakita niyo naman po na talagang nandoon pa rin siya. So lumihis po ako, ginawa ko lumihis ako. Sa paglihis ko, tumawid ako doon sa ilog. Hindi ako dumiretso doon sa may uh, saktong daanan. Uh, dumaan ako sa mga, mga yung tawag doon, yung maraming kawayan, yung siot masyado ba, sa gana, kanang marami masyadong damo. Yung parang hindi talaga siya, in, inoobserbahan ko mga ka-idol kung hindi ba talaga siya, tawag doon, di ba talaga siya dadaan doon o ano pa. Pero nung sa tumawid ako, talagang tinitingnan niya ako at talagang pinagmasdan niya ako kung saan ako pupunta. Kaya inisip ko talaga yung dalawa na yun. Ang dalawa po na yun mga ka-idol, ah, bali apat yun sila. Yung dalawa nakasakay sa motor. Tapos yung dalawa, nakita nyo naman po sa video ko na yung isa naka, nakayuko doon sa may damuhan. Tapos yung isa naglalakad. Tapos yung pagdaan nung malapit na yung nakaputi na nakasunod sa akin, yung maintain talaga nakasunod sa akin, lumapit tong nakayuko doon sa damuhan. At kinausap tong lalaki na nakaputi na nakasunod sa akin at yun yung nakaputi ang sumunod sa akin hanggang doon sa may ilog. Kaya napansin ko mga ka-idol na ako talaga ang sinusundan nila. Kaya uh, ginawa ko, lumihis ako ng daan at huminto muna ako doon sa may mga, uh, nagtago muna ako sa doon sa may mga damo na hindi nila ako makita para malaman ko kung ako ba talaga ang uh, sinusundan ng lalaki na yun. Pero huminto ako. Uh, ginawa ko doon sa lugar kung saan kami naliligo nila uh, Jackie at Ira. Doon ako dumaan. Kasi mga ka-idol, uh, tatlo ang daanan doon eh. Yung isa pa straight, tapos yung isa, uh, mayroong dalawa na pwede kang dumaan sa gilid. So di, doon ako dumaan sa kaliwa kasi uh, doon yung ilog kung saan naliligo kami dati nila Ira, nila Jackie. Doon ako nung nagsalita ako mga ka-idol, doon yung pwesto na yun. Ngayon, uh, tinitingnan ko pa rin mga ka-idol is nandoon pa rin yung lalaki na uh, nakaputi, nakasunod lang sa akin. Hindi ko naman alam kung bakit o anong kailangan nila sa akin, bakit nila ako uh, sinusundan. Pero ganun pa man mga ka-idol, ah, okay naman ako at safe naman ako. Ah, huwag po kayo mag-alala mga ka-idol dahil ah, nag-iingat po ako at ah, hindi po ako umaalis ng bahay nang hindi ko po iniisip ang ah, kaligtasan ko parati. At sa mga nag-chat po sa akin na mag-ingat ako palagi, ah, maraming salamat po sa inyo mga ka-idol sa concern niyo po sa akin. Pero promise po, ah, nag-iingat naman po ako at ah, syempre naman po, ah, lahat naman tayo ay walang, ah, walang may gusto na mapahamak.
Kaya po ako ah, talagang ah, pag naglalakad ako, oo nga po, ah, yun lang, mag-isa lang ako lagi. Kasi wala naman ako pwedeng isama, malayo naman po sila Ira at Jackie at hindi naman ako pwede na magpasama lagi sa kanila dahil syempre po mga ka-idol, ah, busy po kami kanya-kanya po sa aming mga ah, kanya-kanyang buhay. Pero ganun pa rin naman po mga ka-idol is may time naman po kami parehas. At kahit syempre po kay Jeannie, ah, hindi naman po porket hindi, hindi nyo kami nakita na ah, hindi magkasama is hindi na kami nag, nagkikita. Ah, nagkikita pa rin po kami, kami nila Jackie, Ira, si Jeannie, at syempre po si Isang, ah, magkakasama pa rin po kami. Nga lang po mga ka-idol, ah, hindi nga lang po time na lagi kami nagdadala ng camera. Ah, once po na nagabanding kami, ah, hindi po ako naga-video, hindi po, hindi rin po kami hilig mag picture picture kapag magkasama na po kami kasi naiisip na po namin na ito na tong time na to, wala na. Magbanding na lang po kami, magkwentuhan, mag-asaran, ganyan na lang po ang ginagawa namin. So hindi na po kami nakaisip po mga ka-idol na videohan pa yung sarili namin, i-post pa o kung ano pa. Pero mga ka-idol, ah, nakikita nyo naman po na okay po kami, magkakasama at magkakaibigan. Ah, wala pong nagbago kahit nagkaroon man ng ah, kanya-kanyang trabaho at saka kung ano-ano pa mga pinagkakabisihan. At ako, busy po ako sa pag ah, pamigay ng kung ano-ano rin, kung ano-ano lang din ang maisipan ko. Ah, sa sunod po mga ka-idol, ah, meron po akong bibigyan po ng mga bata naman po is para, para ano naman po, mga school supply naman po. Pero yung ano naman po mga ka-idol, ah, hindi naman po yun as in big na charity gyud o ano. Kumbaga, ah, sarili ko lang pong budget. Ah, meron po ako mga bata na naisipan na ah, bibigyan na po ng school supply po nila para sa kanila po. So ngayon sila yung uunahin ko. Ah, meron pa pala akong bibigyan pa po ng ah, solar, ah, tatlo pa po yung ah, kailangan kong bigyan. So sa sunod po mga ka-idol, ah, sila po yung ah, isusunod ko. Unahin ko lang po muna yung nasimulan ko nakaraan kasi ah, nakapag-promise na po ako sa kanila mga ka-idol. At syempre po, sina-shoutout ko po ang aking mga kaibigan po. Ah, meron po ako nakachat kanina si Ate Roma, ah, taga, ano daw po siya, taga Palawan. Shoutout po sa inyo po, sa lahat ng taga Palawan po. Mag-iingat po kayo. At syempre po sa inyo ate, ah, ikaw yung nagchat sa akin kung saan ako pwedeng sumakay. Pero ano naman po mga, mga ka-idol, ah, hindi ko naman po inisip na ah, pupunta na ako ngayon sa Palawan or ano, kasi pagpunta naman ako ng Palawan po is hindi ko naman po alam papunta dyan. At wala rin po ako matutuluyan dyan. So ngayon, ah, sabi nyo nga po is pupunta ako dyan. Pero sa pagkakaalam ko is yung sa Nara po, ay yung lugar nyo po ate, alam ko po yun kasi ah, meron din po ako naging kaibigan na taga dyan. Kaya alam ko kung saan yun banda. Ah, Nortuba, Aryutuba, ano ba yun? Aryutuba, unahan ng uh, Quezon, tapos na, uh, Nara, tapos Quezon, tapos Aryutuba. So, sa ganun. Para, kasi mga kaidol ah, na anuhan ko lang po yan is, yung kaibigan ko po is taga dyan. So, meron po nag-text sa akin na kung nakapunta na ba daw ako doon sa kanila. Sabi ko,